My gosh! Ah!
Why does my heart beat like a drum when you're around?
Minsan, sa kahahabol natin sa taong gustong-gusto natin, hindi natin nakikita
Ready na ako, sis!
na may tao pala sa tabi natin na tahimik na humahanga at naghihintay rin na mapansin.
Pare, sara mo yung bibig mo. Baka pasukan na langaw yan. Ay, napatay.
Gusto mo mag-collab tayo?
Kurt! Please, please, pumayag ka na. Para sa atin to.
We need to talk. I, I feel uneasy. May gusto akong aminin.
This is not infatuation.
Your life can change for the better in just twenty-eight days. Yan ang lagi kong sinasabi sa loyal followers ko. To be honest, kasama ko silang mag-manifest na matupad ang pangarap kong makilala at makatuluyan ng kaisa-isang crush ko.
Universe, gawin mo na to. Ready na ako, sis!
Pare, sara mo yung bibig mo. Baka pasukan na langaw yan. Down bad ka talaga kay Stacy. No? Patay na patay.
Check lang, pare. I mean, look at her. She's just in the zone. Doesn't she look perfect?
Bro, hindi kaya naiibang na si Stacy? Nagmamanifest na makilala ng ibang lalaki. Well, alam ko namang vlog lang to, pero... Pero mukha naman siyang tanga, di ba?
Pare, ano mukhang tanga? Tanga talaga, di naman naman, oh. Sino ba naman maniniwala magkakatotoo ng lahat ng to? Delulu lang tawag dyan eh. Papapansin sa social media.
Cut!
Ay, sorry.
Okay, tapos na. Ang ingay niyo naman, bulungan ka ng bulungan. I'm trying to manifest my soulmate too.
Stacy, gusto mo ba ulitin na lang natin? Siguraduhin ko di na mag-iingay itong dalawang to. Promise.
Sorry.
Hindi, okay na. Nagawa naman na eh. Maganda ba?
Oh, maganda ka.
Huh?
I mean, uh, maganda. Maganda lahat. Uh, the light is hitting you right. And medyo magical nga eh. Diba?
Oh, yes, yes.
Opo, tsaka malinis din yung audio. Hindi ka, hindi ka mukhang tanga.
Yes, tsaka ako naniniwala talaga ako na makikilala mo ang soulmate mo dahil dyan. Promise!
Okay. Let's take a break.
Okay.
Ay, wait, shucks. Wait, yung, yung mic pala. Sorry, sorry.
Ano kumuha, bro?
Pare, kaya mo na yan. Sige, sige, sige.
Why does my heart beat like a drum when you're around?
Sana ako na lang, Stacy.
Everything suddenly turned and I